So, this is RESCUETECH. So, ngayon tuturuan ko kayo kung paano maglinis ng memory card or yung tinatawag nating RAM cards. So, kailangan lang natin ay eraser, no? So, kadalasan, ang nagiging error nito sa ating PC, pagka halimbawa ay binuksan mo, nagbi-beeping sound siya. So, minsan, kailangan mo nang linisin yung RAM cards or yung memory cards. So, hindi lang yung RAM cards, ito. Kaya kailangan linisin mo yan ng eraser, no? Front and back. So, pati yung socket. So, yung socket ng RAM cards, dapat linisin mo rin yon. Pwede kang gumamit ng brush. Wag steel brush, dapat yung brush lang na malambot. So, okay. So, ang gagawin mo lang, siyempre, yeah, uududin mo lang yan. Siyempre, may mga dumi yan eh. So, kailangan mo lang ududin yan para mawala yung dumi, no? So, harap, likod. So, actually, meron akong dalawang 4 gig RAM. So, a total of 8 gig RAM, ano? So, itong isa naman. Okay. Likod. So, ayan. Ganyan lang siya. Ganyan lang maglinis ng RAM cards. So, pag may mga question kayo, pwede kayo mag-comment sa comment section para sa mga request videos na gagawin natin.